Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article sa Brigada News. Pahayag ito ni Congressman Toby Tiangco. Kinestyon niya, at the same time, nagbabala siya sa administrasyong ito. Bakit hanggang ngayon hindi pa nila kinakansel ang passport ni ex-Congressman Zaldy Co? Ito ang title. Congressman Toby Tiangco, kinestyon ang DFA kung bakit hindi makansela ang passport ni Zaldy Co. Brigada Manila. Kinestyon ni Navotas City Representative Toby Tiangco kung bakit hindi kayang kansilahin ng Department of Foreign Affairs ang pasaporte ni resigned Congressman Zaldy Co. Ayon kay Tiangco, ang sentimento ng taong bayan ay malinaw. Hindi nila matatanggap kung hindi mapapauwi si Co. Dapat daw itong maunawaan ng mga nasa kapangyarihan, lalo na ng DFA. <laughs> May maalala kong nabasa kong post. I don't know how true itong post na ito ha. Sabi, itong si Commissioner Rogelio Singson, dating DPWH Secretary, pag hindi daw uuwi si Zaldy Co, meron silang replacement. Mayroon daw silang iimbitahan na tao na <laughs> magsalita in behalf of Zaldy Co. Ano ba yan? <coughs> Klarong-klaro na, di ba? Na wala silang intention na pabalikin. Bakit replacement? Sino ang tao na pwedeng mag-replace kay Zaldy Co? <laughs> Oh, babala ni Tiangco. Yun na. Salamat po, Congressman Toby Tiangco. Talagang ang kapakanan ng taong bayan ang iniisip mo. Ito, wala nang parti-partido. Oh. Kamag-anak ng presidente itong si ano, magpinsan si sino bang magpinsan? Ang asawa ni Congressman Toby Tiangco at ni BBM magpinsan. Kaya malapit silang ano eh. They belong to a family. Yan na, nagbabala siya. Babala ni Tiangco kung dumating sa punto na kailangang pauwiin si Co at hindi to mapabalik, magagalit ang taong bayan Ngayon, galit na ako eh. Kaya lang, ang galit natin dapat hanggang salita lang ha. O ang galit natin, ilabas. Protesta, okay lang. Huwag lang yung galit natin yung marahas. Huwag natin gayahin yung mga makakaliwa na rally kuno ay sila, kailang binabato, sinasaktan ng ating mga kapulisan. Walang kasalanan ng ating mga pulis. Ginagawa lang nila ang ilang mga tungkulin. Magagalit ang taong bayan. Yes, marami nang galit sa ngayon. At magdududa sa sinseridad ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ako, wala na akong tiwala sa ICI. Personal opinion ko lang ito. Sayang-sayang lang ang gastos natin. Kasi tayo ang nagpapasweldo yung mga ICI na yan. Ano ba yan? Pro bono, walang sweldo? Hindi ah. May sweldo mga yan, may mga allowances ang mga yan. Gastos nila sa hearing, tayo lahat ang gumagastos. Kaya priniprito tayo sa sariling mantika yung ginagawa ng ICI na yan. O, dagdag pa niya, bakit tila ang DFA o ibang opisyal ng gobyerno pa ang nagdedepensa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kansilahin ang kanyang passport? <laughs> Well, wala pa akong narinig na depensa, no? Kaya lang, ngayon ko lang nalaman na DFA pa. At I don't know sino pa yung ibang opisyal na hindi pwedeng kansilahin. Bakit? I don't know. Hindi na pwede. <laughs> Nagawa nga nilang kansilahin yung passport ni ex-Congressman Teves. Ang bilis nilang hinanap si Alice Guo. Ano yung kasabihan natin? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ah, ito na. Giit ni Tiangco, dapat nang kansilahin ng DFA ang pasaporte ng dating kongresista at hayaan na lang ang kanyang abogado na questionin ito sa korte. So, kaso, hanggang ngayon, wala pang naisasampang kaso kay Zaldy Co. Ano lang? Case build up. Anong sabi ni General Azurin, ang advisor ng ICI? Wala pa kaming nakikitang kasuhan. Eh talagang wala. Kasi nga, <laughs> <coughs> may napanood akong Facebook reel. Imagination na lang ito ng content creator. Si General Azurin nagsasalita sa isang press conference. Yung sinasabi niya na wala pa kaming nakikitang makakasuhan sa ngayon. <laughs> Okay, so ICI. Marami ng meaning ng ICI eh. Internal Cooking Investigation. Ang dami. Ginawa ng katatawanan ng ICI. Salamat itong, sino bang nananawagan? Nagustuhan ko ang panawagan ni Senator Kiko Pangilinan. Sabi niya, "Do not test the people's patience. Bakit hindi nyo i-live stream ang hearing ninyo? Do not expect us to believe you na hindi naman namin nakikita paano nyo kina-come up yung mga conclusion ninyo." Niloloko tayo eh. Hearing nila, private. After the hearing, lalabas kunohay ang executive director, magsasabi, "Oy, Attorney Hosaka, hindi kami maniniwala sa inyo. Ganun lang. Huwag nyo kaming lokohin." Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay, ano ito? Pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
O karon mao na ni ang matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Atop na gid ko karon.
Ah, sige. So kung muulan, tuluan kay ang ilang balay. So karon kuya, pila na ni katuig inyong balay busa na kuan na, tuluan na kayo kung muulan ay nani na oh.
10 years.
So 10 years na ang inyong balay busa tuluan na kayo kung muulan.
Tungod sa kalisod ay pwede mo pulihan ang isin.
Oh, so unsa imong trabaho, kuya? So farmers lang ka, kuya.
Oo.
Ah, so nagtrabaho lang siya sa yuta. So si kuya, naa na kay anak, kuya?
Naa, isa.
So naa siya anak isa. So aya pa gyud mapulihan daw ang ilang yero nga guba na.
Salamat gid kay sa Ginoo nga makaatop na gid ko. Sponsor.
Oh, sige kuya.
So man na gid og atop si uncle. So dili na gid siya tuluan. So nagtinabanga sila sa iyang anak.
Ay inuan sa salamat sa Ginoo sa nag-sponsor. Hinaot nga daghan pa iyang matabang.
Ah, sige, salamat po.